Ano, Papsi? Nakita ko yung ano mo, yung motor mo. May tatak na express.
Ah, ayan, oo, Paps. Ah, ano yan eh, parang recommend nila sa mga walang kakayahang mag-provide ng sariling motor para sa mga rider.
Isang taon lang yan?
Oo, isang taon lang siya kay oo.
Legit? Di nga.
Oo.
Gigising ng umaga, bibiyahin
Alright mga kalogs, what's up sa inyo? Kamusta ang araw nyo? Eto, biyahe na naman tayo mga kalogs. Kailangan natin kumayod. Alam nyo naman tayo mga kalogs, kayod lang ng kayod. <laughs> Hanap tayo ng booking mga kalogs, hanap tayo ng booking.
Panalangin inuuna, kaligtasan sa kalsada ko, kayo na po bahala.
Ay. Uy, kasi Papsi yun oh. <laughs> Teka lang mga kalogs, nakita ko si Papsi. Teka, balikan natin.
Magugutom na lang ang pamilya ko.
May nakita ko nag-aabang dito ng booking oh. Ayun oh si Papsi. Teka lang. Papsi, biyahe ka?
Ng gabi kahit paano ay makabawi para
Ah, kalalabas mo lang? Ayos ah. Teka.
Grabe biyahe no, Papsi?
Mm.
Kalalabas ko lang eh. Ikaw ba?
Kalalabas ko lang din, Paps eh.
Kalalabas mo lang?
Oo.
Nakailang ano ka na biyahe, wala pa. <clears throat>
Meron na ako ngayon, isa. Nagpahinga lang ako.
Pahinga? Saan ka galing?
Mm.
Saan biyahe mo ngayon? Saan mo pinikap?
Doon ko pinikap sa ano eh, sa Taguig. Papunta ako dito sa Brixton.
Anong oras ang ano mo? Tapos ng biyahe mo, mamaya pa hapon.
Mamaya pa mga.
Grind ka rin ha. Araw-araw ka ba biyahe?
Oo, Paps, araw-araw din. 8 hours ang duty ko araw-araw eh.
Diyan.
Oo, dyan.
Sa Express. Pero matagal ka na nag-express, bago lang.
Bago lang din, almost 2 weeks lang pa lang din.
Bago lang. Ano, Papsi? Nakita ko yung ano mo, yung motor mo. May tatak na express.
Ah, ayan, oo, Paps. Ah, ano yan eh, parang recommend nila sa mga walang kakayahang mag-provide ng sariling motor para sa mga rider. Nagbibigay sila ng opportunity para magkaroon ka ng sariling motor.
Ay, ibig sabihin galing sa express yan?
Oo, Paps, galing sa Express yan.
Ayos ah. Ano mo naman, nababayaran mo naman siya.
Nababayad, nakakaya naman.
Ano ya? Ako wala akong ganyan ah. Pwede kaya ako dyan, tol?
Pwede.
Parang gusto ko mag-avail.
Mag-a-avail ka lang sa office, ganun.
Anong, ano nga pala, tol? Anong proseso nyo dyan? Paano nyo na ano yan?
Ah, nalaman ko kasi siya sa kako-rider ko. Nag-apply siya dyan, then sinama niya ako para mag-apply.
Sa express?
Sa Express.
Eh, paano mo nalaman na merong ganyan sa express?
In-offer nila sa'yo na mag-apply sa ganyan para sa mga walang kakayahang mag-provide ng sariling motor.
Ah, okay. So, ibig sabihin, Papsi, base sa sinabi mo kanina, nung nag-apply ka sa express, wala kang motor.
Wala, Paps, wala.
Ay, ayos ah.
Mm.
Sana all! <laughs> Ay, kasi nag-apply ako dyan, Papsi, may motor ako. Eh, syempre, gusto kong mag-avail din yan. Sayang din eh, di ba? Malaking bagay din eh.
Malaking tulong lalo. And then, under maintenance pa siya ni Express. Ganun.
Yung maintenance mo, sa express pa yun.
Mm.
Eh, ang laking bagay niyan, Papsi. Pwede na.
Pwede, kasi malaking tulong din lalo na sa akin na walang sariling motor.
Oo. Parang, ano, nambubumbay ka lang 5-6 ganyan.
<laughs>
<laughs> Pero ang laking bagay, tol. Ano, teka, ganito. Gusto ko mag-apply niyan, tol. Ano yung proseso nila? Ano yung unang steps?
Ang unang steps nila and pupunta ka sa office and I-interviewin ka nila about sa past mong trabaho or pinanggalingan mo.
Okay. Okay.
Then after ng interview, going to orientation, tapos mag-orient ka nila kung paano proseso mag-apply sa kanila, then provide ka ng requirements sa kanila kung ano yung mga kinakailangan nila like NBI, barangay clearance, pro license, at saka vaccine card.
Okay. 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 Pero kasi, nung nag-apply ako, meron na akong ganun. Gusto ko, ito lang yung i-avail ko. Anong may requirements pa?
Yung unit lang. Yun lang, Paps. Kung ano yung requirements na nag-apply ka, ganun lang din.
Ah, okay, parehas lang rin.
Ganun lang din yung gagamitin mo. Oo.
Okay ah.
Then kapag regular rider ka, hawak mo yung oras mo.
Malaking bagay, Paps, no? Uy, oh, Paps, oh. Uy, tol, Paps.
Oh, Paps!
Tara.
Kayo?
Oo.
Oo. Padaan ka din ah.
Ayos ah. Kamusta biyahe?
Lang.
Nakabiyahe ka na?
Ah, kaysa pa lang.
Nakaisang biyahe ka na, Papsi? Tapo ka. <clears throat> Kala, nag-aantay din kami dito eh.
Oo.
Papsi, ganun din pala sa'yo. Papsi, pinag-uusapan namin yung motor.
Oh.
Ayun nga, eh, nagtatanong ako kay Papsi kasi ako hindi naman, eh, wala akong ganyan. Eh, biyahe lang ako ng biyahe. Alam mo naman ako, makulit lang. Hindi ako nakikingialam sa mga ganyan. May mga motor pala kayo.
Oo, bigay ng ano yan, ng express.
Yun nga, sabi ni Papsi. Eh, sabi ko, ano, kamusta naman yan? Nababayaran ba? Kumbaga, okay ba yung daily? Oh.
Tama, yun ang binabawas sa amin.
Sa kanya nababayaran niya. Ikaw, mababayaran din.
Mabayaran din naman, Pops. Oo, kasi unang-una, pag natapos kasi yan, magiging sa amin na rin kasi yan.
Okay. Oo nga raw, sabi niya, 1 year lang daw yan.
Oo, yun yung mga kagandahan.
Di ba sa kasa pare?
Oo, 3 years.
3 years.
May down ka pa.
Oo, di ba, Papsi, ang ganda.
Oo, maganda, maganda ngayon nila.
3 years sa kasa, tapos dito, 1.
Saka kung dito, 1 year lang kay Express.
Tsaka ano, tol, Papsi, mapapag-grind ka eh, no?
Oo, talagang sisipagan mo din talaga.
<laughs> Ang ganda doon, after 1 year, may motor ka na, no?
Para mapasayo din. Oo, may motor ka na
Ano yan, Papsi, napansin ko may top box na.
Kasama rin yan.
Ay, we!
Oo, sinama rin ng Express yan. Para isang set na yan, kasama na rin ng helmet.
Ay,
Talagang ibibiyahe mo lang talaga siya.
halos lahat na pala, no?
Hmm.
Sana umabot pa ako.
O, sana makahabol ka pa.
Sana makapa...
Para maabil mo rin yung ganyang katulad sa amin.
Oo, no?
Oh, yun lang. Madali lang din ang requirements niya. Bali, pumapasok na sa amin, sa mismong wallet na namin, sa mismong apps na.
Ah, dito na, sa...
Oo, kada magbabayad si customer, rerekta na mismo siya doon.
Tapos yung ano na ang magbabawas doon yung company na mismo.
Oh,
Ang mismong express na magbabawas doon sa hulog mo. Ang matitira na sa wallet mo is yung mismong sinahod mo.
Then yung cashless ni customer, sa'yo na yun.
okay, take home mo na yun, kumbaga.
Oo, yun magiging take mo muna.
Ayos din pala, no? Tapos sabi niya, maintenance pa daw eh, sa ano?
Sa express pa rin yung maintenance.
Six...
Pasok pa rin sa Express.
Gawa ng hindi pa kasi totally sa amin siya. Kasi nga hindi pa siya nakaka 1 year.
Okay.
Ngayon, sa express, para daw magamit yung mismong warranty, sila po mismo yung mag-ano ng maintenance. Basta dadalhin mo lang mismo dun sa pinagkuhanan na ng Guanzon.
Ayos ah.
Dadalhin mo lang yung booklet.
Laking bagay din, tol, no? Sana makapag-avail ako niyan.
Pag-avail ka niyan, Paps, punta ka lang doon sa office.
Oo, mapapagrind ka nga kasi. Oo. Ay, by the way, tol, ano, nagbablog pala ako.
Vlogger ka ba, boss?
Oo, nagbablog ako, tol. Okay lang ba? Sama ko kayo sa vlog? Okay lang.
Okay lang naman, Paps, okay lang.
Ayun, may camera doon, no? Kaway-kaway. Shoutout kayo, tol. Baka
Ay, shoutout sa mga ka-RXP namin dyan.
Ayun, oh.
Ayan.
Ingat sa biyahe, ingat.
Ride safe palagi.
Ayan. Ayun, tol, ano pangalan mo?
Joshua, Paps, Joshua.
Joshua, Joshua, tol.
Joshua.
Marky, Marky.
Marky, Jet Gaspar Vlogs, tol. Salamat, salamat. Ay, sticker, tol. Bigyan kayo.
Ayun, yun.
Ayun.
Yun, yun, yun.
Ito, mga papsi, oh. Sticker.
Yun.
Yun. Ay, Paps, mauna na ako ha. May pumasok sa aking booking eh.
Uy!
Yeah, nakachamba.
Eh, na. <laughs> Dapat. Tol, ingat ha.
<laughs> Chamba. Sige, sige,
Ride safe ha.
Ingat, ingat.
sige, Paps. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ride safe, Paps. Ride.
Ingat, ingat. Ayun, oh, shout out. Team COVID.
Gusto ko mag-avail niyan, Paps. Malaking bagay yan.
Punta ka lang sa office para maka-avail ka niyan. Kaya malaking tulong sa mga rider yan.
At saka, alam mo kung bakit gusto ko ma-avail yan, Paps? Kakulay ng cellphone ko yan, eh.
Ah, oo nga.
<laughs>
<laughs>
Malaking bagay yan, Paps, ha. Kukuha ako niyan, promise.
O, pag ano, punta ka na lang sa office. Ay, Paps, saglit.
Oh.
Pinasukan na pala ako.
Ay, may buhay ka na?
Oh, may booking na ako.
Ayos, ah.
<laughs> O, paano?
Ayos talaga. Sige, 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 Paps. Ingat, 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 ingat.
Nako, ingat, ingat ka dun ha.
Sige, ingat. Okay din sila, no? Express. Punta nga ako dun. Subukan ko nga mag-apply.
Kumakayod ng husto upang buhayin ng pamilya. Umulan man o umaraw, pagod din na alintana sa kalsada. Sumabay mga awit man mga kamay sa pagmaneho. Pag uwi pamilya ko'y nag-iintay.